Ay, Papa Tips, sara na tinapay nimo. Pabakay ko. Pabakay ko nimo nga. Kako. Kaon yan. Gutom ka bala?
Wa pa, haman.
Magkano doon? Ay, may nasugid gali ako kimo.
Ano man?
Nakita ko to imong ex, ha?
Oh, paghipos na bibilap son. Ano, ibalik mo kita nimo, nakaraan eh, nakaraan yon. Ayaw pagbinalik-balikan istorya ngaron. Paghipos na abi na, kausoy ko man it sangag. Parang nagutom pa ko ngara, halin pa ko sa obra ngara eh. Oh, pagka tinapay yun, maghipos. Oh. Ano ba, nagsunggod eh, kung di ka, di ako magkaon. Ako magkaon, magutom ta. Maghipos na, pagbinalik-balikan do ang ex to ay, kuon kami, tapos yun.